Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba makuha ang link ng ating channel. Ngayon guys, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa channel ko, pasubscribe po. Pa-click na rin po ng notification bell. Pa-click na rin po ng like and share. Ngayon po, umpisahan na po natin. Pumunta po tayo sa Chrome. And i-search po natin ang ating YouTube. So, ayan. Ngayon, i-click po natin yung tatlong dots sa gilid. Then, eto pong desktop site. Kailangan po naka-desktop site yan. Ngayon po, pindutin po natin yung ating profile. Then, i-click po natin tong your channel. Then, ngayon guys, eto pong sa taas na meron pong nakalagay na kandado. Ayan po yung ating link. Ayan po yung link ng ating YouTube channel. So, ngayon guys, i-copy natin siya. I-back po natin. At pumunta po tayo sa ating Facebook. Ngayon guys, itry natin siyang i-paste. Tingnan natin kung ayan nga ba yun. Post. So, ayan guys. Ayan po ang link ng ating YouTube channel. Meron pa po akong isang way para makuha ang link ng ating YouTube channel. Punta po tayo dito sa ating YouTube application. I-click lang po natin. Then, pindutin po natin yung ating profile sa taas. Then, i-click po natin tong your channel. And, nakikita nyo po itong parang back dito sa gilid. Sa may malapit po sa lapis. I-click po natin yan. And then guys, eto po. Ayan po. Ayan din po. Yan po ay link ng ating YouTube channel.
Then ngayon guys, kung halimbawa meron kayong, merong tao na gusto nyong ipasubscribe sa channel nyo, so ipipaste nyo na lang po yung ating, ano, ipipaste na lang po yung ating link. Ayun na lang po ang ating ipapasa para hindi na po sila mahirapan na mag-research sa ating YouTube channel. Tulad niyan guys. So ayan, pinaste ko na po. Then send. O, at ayan na guys. Ayan na po yung link ng ating YouTube channel. Ganun lang po kadali. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, pa-subscribe po, pa-like and share, papindot din po ng notification bell. Thank you guys. Thanks for watching. See you on my next vlog.